Alam mo ba?
twenty pesos na kada kilo ng bigas. Ito ngayon ang hangaring matupad ng bawat Pilipino dahil na rin sa pangako ni Pangulong Marcos Junior noong two thousand twenty-two national elections. Pero alam nyo ba na noong two thousand two hanggang two thousand eight, mas mababa pa rito ang presyo ng regular milled na bigas? Pumapalo lamang kasi noon sa seventeen pesos hanggang eighteen pesos ang kada kilo. Pero kalagitnaan ng two thousand eight, nagsimula nang tumaas ang presyo ng bigas sa twenty-eight point two six pesos kada kilo, na mas tumaas pa sa mga sumunod na taon. Isinisisi ito ng marami sa inflation. Samantala sa buong mundo, alam nyo bang ang bansang China ang may pinakamaraming naproproduce na bigas kada taon? Umaabot ang kanilang produksyon sa one hundred forty-four point six two million metric tons. Ibig sabihin, twenty-eight percent ng global production sa kanila nanggagaling. Ikapito naman ang Pilipinas kung usapang produksyon. Kada taon, umaabot sa twelve point five million metric tons ang ating naproproduce. two percent ito ng global production ng bigas. At kung pagkonsumo lamang ng bigas o kanin ang pag-uusapan, nangunguna rin dito ang mga bansa sa Asia. Pero kung ikukumpara sa mga Pilipino na parte na ng buhay ang kanin, may mga ilang mga pinipili ang ibang pagkain bilang pangunahing pagkain gaya ng bansang Mongolia na hindi maaring mawalan ng karne sa mga hapagkainan. Ngayon, alam mo na!